Nigap ko 30 second na soccer Matay blind po Halos sumabog ke shoulder Tiklop ko para folder Hindi naman soldier Pero ang war is not over Aking burn it forever Nasa magkapilang dalire Mga tusok ng karayo Markan ang mananatili Alam ko mali Pero buhay ko dito Naging makulay Bala ang alay Para sa aming mga kaaway Ang mawali sa amin Na mahal ako'y nakahanda ito ba'y katotohan na mabigat na katanungan Ano ba'ng pinaglalaban na dahil ba sa ganga buhay mo'y sa sakripisyo Kahit alam mo nga hantong mapulong kulungan ng filigro Ang at bata sa buhay namin ay likas Bawat luwang papasak, bala ang katumba Gusto mo ba na sumamba? O para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo Ang pulo lumalabas pag pumutok na ang barel. Ang pagiging sa kalsada, yan ang aking papel Ako ay laging gigil, kaya't misan napapasaba Sa away ng iba, kaya't hetot napapahama Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot Kung di suntok, may tutumba sa isang puto Ito na ba ang sagot Para masabi lang na G Hindi ko to pinili Pero bakit nagsisisi Ang tulad ko Paano kung kunin mo na ako Sino na lang titingin Sa mga maiiwan ko Kaya nagsusumamo Pakinggan aking dalangin Ang tamang daan ay ituro mo sa akin Nang aking pamakita Pag bukan liwayway Darating din ang oras Kamay ko nang kumakaway Gusto mo ba na sumamba? I you sa mga lespo magpahabol naging kakaiba ang pananaw sa kaidara, ang pinangarap na lahat ng gang ay mapang ibabawan habang di na alintana ang mga tao'y lumipas, tumandang walang tinapos, tila nagsayang ng oras may mga tropang nangulungan at ibang di na lumutang. may mga nagbuwis ng buhay at naging pagbayad utang ngunit, tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalang OG Secret, parang mayor ng Manila hinawakan ng permanent permanenta tubo, tunay na ninong ng Velasquez at sa Rojas sa Tundo na ipagsabayan sa mga hamon humantong man sa patayan at walang tigil na putukan ng gante pag nalagasan unit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko?